Alright mga amigos, kamakailan nga lamang po na ibalita ko sa inyo ang dahilan ni Gervonta Tank Davis kung bakit ayaw niya mag-participate sa Riyadh season. Sa naging panayam nga po kay Tank Davis sa A Safe Place Podcast, sinabi ni Tank Davis na ang unang fight offer daw po sa kanya sa Riyadh season ay ang paikipagtuos sana kay Devin the Dream Haney. Subalit nang sabihin nga daw po ni kamahalang Turki Alalshikh kay Tank Davis na bata ni Turki itong si Devin Haney, doon na po nagdalawang isip si Tank Davis na tanggapin ang laban. Inisip ni Tank Davis na kapag natuloy ang kanilang laban ni Devin Haney, alam nyo naman po ang estilo ni Devin Haney, outbox, outbox lang yan. So inisip po ni Tank Davis na kapag hindi po niya na-knockout si Devin Haney sa laban at dumayo siya doon sa Saudi Arabia sa paboxing under ng Riyadh season, eh posibleng lutuin siya. Malamang sa malamang daw na ipapanalo si Devin Haney sa laban kapag hindi niya ito na-knockout. At parang tama nga po si Gervonta Tank Davis sa kanyang hinala dahil sa kontrobersiyang kinakaharap ngayon ni kamahalang Turki Alalshikh. Kahapon po kasi mga amigos, middleweight championship sa pagitan ni na W B C World Middleweight Champion Carlos Adames at bata ni kamahalang Turki Alalshikh na si Hamza Sheeraz. Ayon sa karamihan mga boxing fans, niluto nga daw po si Carlos Adames. Isang hurado ang nag-score ng one eighteen one ten para kay Carlos Adames. Isang hurado naman ang nag-score ng one fifteen one fourteen pabor kay Hamza Sheeraz. At isang hurado ang nag-score ng one fourteen one fourteen tabla. Ayon sa mga kumakalat na balita ngayon mga amigos, ginapang umano ni kamahalang Turki Alalshikh upang maging tabla ang laban kesa madungisan ang perpektong kartada ng bata ni kamahalang Turki Alalshikh na si Hamza Sheeraz. Sa bidyong ito makikita nyo po na tumayo si kamahalang Turki Alalshikh sa kanyang kinauupuan. Maya-maya pa'y nagpunta sa corner ni Hamza Sheeraz at tinitimbrehan si Hamza Sheeraz na lamang nga daw po ng dalawang puntos itong si Carlos Adames sa laban, kaya't dapat i-knockout niya para manalo. Kaya matapos pong kumalat yung video na yon, eh hindi po maiiwasan ng mga tao na mag-isip na ginapang talaga ang scorecard para makatabla si Hamza Sheeraz kay Carlos Adames. Ang Walang Preno T V channel po mga amigos ay humahanga at rumerespeto sa mga ginagawa ni kamahalang Turki Alalshikh na mga malalaking laban. Mga magagandang bagay na ginagawa niya ambag sa mundo ng boxing. Pero sa pagkakataong ito mga amigos, ako na po ang mismong magsasabi na maling-mali po yung ginawa ni Turki Alalshikh dyan. Hindi po magandang tingnan na alam ng mga tao na ikaw yung nagpa-boxing, tapos makikita kang pumupunta sa isang corner at tumitimbre ka kung ano ang nangyayari sa scoring ng mga hurado. Pero ipapaalam ko po sa inyo mga amigos na hindi ito ang unang beses na nangyari ang mga ganitong bagay. June twenty-six, two thousand twenty-one, pinuntahan ni Floyd Money Mayweather ang corner ni Gervonta Tank Davis upang senyasan o sabihan si Tank Davis na lamang si Mario Barrios sa laban kaya't kinakailangan niyang i-knockout ito. Mayweather Promotions po ang nagkasa ng laban ni Tank at Mario Barrios, kaya't naikukumpara po natin yung paglapit ni Mayweather kay Tank Davis sa paglapit naman po ni Turki Alalshikh sa corner ni Hamza Sheeraz.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo Sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.